Yun!
Yun!
Oh, dalawa!
Dalawa oh! Wala po! Tatlo!
Ngayong araw naman mga kabilas ay samahan nyo na naman kami. Siyempre mga kabilas, mamamaga tayo ng pato at maghila-hila. Ganito nga pala mga kabilas ang simpleng trabaho dito sa amin pag wala kang pang-ulam. Maghahanap ka lang mga kabilas ng mga kasama tapos hihilahin nyo ang lambat at ayun na. Bago nga namin hilahin mga kabilas ang lambat, kinapa muna namin lahat ng butas dyan. Sa pangangapang mga kabilas ng butas dyan, kala ko'y makakahuli na ako ng isa, naunahan pa ako ni Kabilas.
Ho!
Labo!
Lalim.
Ay, ayun oh!
Dali oh.
Nakadali sila
Dali Bilas oh.
Nakadali mo agad eh.
Nakadali oh.
Dali oh. Kapit, ano yan? Ano yan?
Lapu-lapu.
Aba,
Isa yan ah. Ayos. Sabi sa inyo, nandito lang sa butas eh.
Butas pala yun. Sa butas lang oh. Ah. Oh, ayos.
Ayun, good. Laki oh. Oh, lapo.
Meron pa. At syempre matapos mga pa ay maghihila naman tayo dyan ng lambat. Sa paghihila mga kabilas ito'y dapat hindi kawang ang ilalim. Dahil pag nakasilip talaga ng butas ang isda dun sila dadaan. Kaya sa paghihila namin mga kabilas may nagtutuon sa ilalim tapos may naghihigit magkabila. Tapos ganito mga kabilas ang bangka namin sinakyan. Ang purpose nga lang pala niyan mga kabilas para hindi lang kami maiwan. Ganito nga pala mga kabilas ang ginagawa namin para magkaroon kami ng pambili ng bigas. At syempre mga kabilas para magkaroon na rin tayo ng pangulam dyan na madadala natin sa bahay. Sobrang bigat nga pala mga kabilas maghila nito para na kayong kalabaw pero wala yan, saya namin. At sa part na ito mga kabilas ay malapit na kami niyan sa dulo, malapit na kami pumandaw. Kaya chinek na ng aming kasama mga kabilas kung talagang may huli na. Yan, tinecheck na nga niya kung may huli na talaga yan. Sa pag-angat nga niya mga kabilas talagang tuwang-tuwa siya, mayroon daw lamang lapu-lapong malaki. Siyempre mga kabilas, nandito na tayo sa dulo, papandaw na tayo niyan. Ayan, umpisa na tayo pumandaw niyan mga kabilas.
Ayan, tapos na no. Anong ginagawa na? Pandaw na mga tol.
Mga idol, apakan ko.
Apakan lang niya idol.
Yung lambat oh. Pumunta doon sa likod.
Oh, ayun na, ayan na, ayan na.
Oh, mayroon pa din yung camera sa likod.
Yan.
Oh,
eh.
Yun. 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 Oh, dalawa.
Dalawa oh. Wala po. Tatlo.
Tatlo.
Ayan,
Ay, wag yan tandangan.
Ayan oh. Oh.
Oh, tatlo.
Lalaki. Ayan, dito no.
Oh, may seahorse pa oh.
At syempre mga kabilas, nakaisang hila nga pala tayo dyan. Tayo magluluto na at manghahabol tayo ng pato. May dala na kami mga kabilas pato dyan. Kung sino makahuli ay may premyo.
Ayun, nakapaglaway ka siya. Habol! Ah, nakawala na!
Ayan na, bilis! Ayan na, wala na! Abuli! Ayan na! <laughs> Wala na! <laughs> Abuli!
Sobra talaga kami pinahirapan dyan, pero enjoy naman. Pero si Kabilas din naman ang nakahuli. Ayan, may premyo nga yung 500. At nang matapos nga kami maghabol at mapagod paghahabol ng pato mga kabilas ay nagsaing na kami. At habang nagsasaing nga mga kabilas kami, may nakita pa kaming itlog kulay asul yan mga kabilas. Anong tawag niyan sa inyo? Sabi ko nga mga kabilas ay hayaan na nating mabuhay yan, wag na natin papakialman. Kaya syempre mga kabilas, nag-focus na lang kami sa pagluluto ng aming mga nahuli. Ayan, nag-umpisa na nga pala kami mga kabilas magsaing dyan ng bigas. At syempre nag-prepare na tayo kung ano mga lulutuin natin lahat dyan. May pato tsaka mga isda. Sa pagluluto nga pala ng mga kabilas ng pato, yan ay iihawin lang natin. Tapos saka natin may mamarinate. At syempre mga kabilas, kung nakarating naman kayo sa part na ito, ibig sabihin nagustuhan nyo ang aming video. Kaya ayun, pa-share naman. At salamat po pala sa walang sawang sumusuporta sa amin dyan, sa lahat ng solid followers natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kabilas. At syempre mga kabilas, shoutout po sa lahat ng solid followers natin dyan. Shoutout din po kay Romel Santos. At syempre mga kabilas, maraming salamat sa lahat ng mga kasama natin vlogger dyan. Kay Team Putik mga kabilas, kay Gusto TV, kay Fish Hunter, at syempre hindi mawawala si River Warrior. Salamat sa inyong lahat. At ayun nga mga kabilas, malapit na maubos ang balahibo ng ating pato dyan. Yan naman ay ating bibiakin tapos ating imamarinate. Ang sabi nga mga kabilas ng aking kasama ay pwedeng pwede nang inihaw yan, pero hindi kami papayag, pasasarapin talaga natin yan. Lalagyan nga lang pala natin mga kabilas ng iba't ibang klaseng samya yan. Pagkatapos papadadapain natin sa baga.
Yan ang ating pato. Ito na. Ay, nasabi. Binaligtad na po. Yan. Ah, yayain ang kapitbahay.
Ayan, dyan ang paborito ng nanay ko eh.
Ano yun, tol? Balunan.
Mga kabilas, ang ating pubutripin.
Huwag kang magugulat ha.
Oh, wow, pagkadilaw.
Ay, ayos.
Wow!
Oh.
At pagkatapos niyan mga kabilas, itong hindi mawawala sa kainan, ang tutong, yun ang pinakamasarap doon. At syempre mga kabilas, nang itaktak na ang isda, hindi mawawala ang papasalamat natin sa taas dyan sa lahat ng ating kinakain.
Sabi. Oh.
Oo, ang daming ulam yan.
<laughs> Dali, dali. Oh, dali na tayo.
Yun, oh, dinali na.
Oh, lupit nun. At syempre mga kabilas, kung nakarating naman kayo sa part na ito, pa-comment naman kung taga saan kayo at hanggang doon na lang ang ating video. Maraming maraming salamat sa inyo mga kabilas. I love you all!